Kalaboso naman ng isang ama sa Cebu City matapos nitong mapatay sa pamamaril ang sariling anak dahil sa paghataw sa kanya umano ng pamalo sa leeg. Yan ang ulat ni Jesse Atienza ng PTV Cebu.
Tulala at tila hindi pa makagalaw ang 65 anyos na ama. Nakapiit siya ngayon sa kulungan ng Mabolo Police Station. May sugat din siya sa leeg na tinamo niya matapos hatawin ng pamalo ng sarili niyang anak. Dahilan para kunin niya ang kanyang baril at nagpaputok. Sa kasamaang palad, tinamaan sa ulo ang 28 anyos na anak na agad ikinamatay. Sa inisyal na investigasyon ng PNP, nagalit umano ang ama nang makipagsagutan sa kanyang asawa ang kanilang anak sa kanilang pamamahay.
Kaning biktima nag-away og ang iyang inahan. Nya karon gibadlong pud ni sa amahan kaning suspitsado. So nasuko ning biktima, iyang gibunalan og kahoy ang iyang amahan, mao to naigo sa liog.
Masakit para sa kaanak ang sinapit ng mag-ama. Isang bagay na kailanman hindi nila inaasahang mangyari.
Guol, sir, eh, kay sila ba yung duha, akong papa ba og siya ba? Wa ba ginikanan mo patay sa anak? Sa ama na mo, sir, nga murag wa na jud napugan sa akong papa ba. May nga mahitabo na kay di na mo yun na siya patuo.
Aminado ang ina ng nasawi na hindi nagkulang sa pangaral ang kanyang asawa sa kanilang anak na nalulong sa masamang bisyo. Kaya't marami din itong naging atraso sa kanilang pamilya at maging sa mga kapitbahay.
Kining magtama lagi, ina na siya amahan nga undangin ang inyong bisyo kay wa jud mo'y makuha ana. Makahinuon makabuhat hinuon dili maayo na. Wa jud mawa na mo inyo hara na.
Bagamat walang plano na ipakulong ang nakabaril na ama, pero sasampahan pa rin siya ng PNP ng kasong parricide. Mula sa PTV Cebu, Jesse Atienza para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.